Happy Sunday! Aalis na naman tayo. Babalik tayo sa kinainan ng mga anak ko kagabi. Kasi iniyayaya nila ako kahapon. Kaso parang busog na busog ako. Sabi ko sila na lang ang... Uy, si ate. Sabi ko sila na lang ang umalis, mag-enjoy sila. Akalain mo nakarating ng Tagaytay. Tapos ang tinawagan ko nung 11:30 na ng gabi, sabi sa akin, di ba sabi mo mag-enjoy kami? Sabi ko nga mag-enjoy pero wag naman lumayo. Akala ko SM lang. Tapos sabi nung isa, ang sarap dun ma, sulit na sulit. Ang sarap bumalik dun. Ganyan siya. Tapos kanina pagising ko, ang bait-bait talaga oh. Ininitan pa ako ng palabok. Tapos habang inayos niya yung breakfast ko sa salad eh, nakataas yung paa ko.
Hmm.
Tapos sabi niya, movie? Mga old movies, alam niya yung gusto ko eh. Gusto mo ng coffee ma?
Ganun.
Sabi pa niya ganun. Tapos sabi niya, kagabi ang sarap daw bumalik. So naisip ko, sige. Antayin lang nating magising si ate. Kaso naman, umaga na, ipinanonood pa to. Alam mo ba pagdating nila kagabi di eh, nanood pa sila?
Hmm.
Ay, hindi ko alam, siguro alas 5 na yata pumasok sa kwarto to si Angel eh.
Natutulog pa nga nila ako dahil nanonood sana ako doon eh.
Tsaka nood pa, di ba? <laughs> Maaga nga aalis.
Eh kaso pa every Sunday kasi, off yung isang tao ng anak ko dun sa gym niya. Eh siya yung ano, every Sunday, siya yung nag-o-opening dun. Buti na lang, kala ko hanggang alas 2 ang duty niya. Buti, pinuntahan siya ni Dave ng 12 doon. Pinauwi na siya, sabi daw sa kanya, pa, may lakad ata kayo. Pagkatapos mong mag-gym, pwede ka nang umuwi. Ako na mag-aantay sa tao ko. Di, ala, ba, nagulat ako. May text, sabi niya pauwi na daw siya alas 12 pa lang. Eh di tinatimingan pa namin tong anak kong panganay magising. Sabi niya. Pagdating ng alauna, pwede na. <laughs> Tapos pagkatok sa kanya, Nak, ma, ma, na, alis na tayo, andyan na, andyan na. <laughs> Sabi niya sa akin. Si mami, nakagigising ko lang. Parang wala talagang balak gumising. Umilikot.
Ang sarap ng ano ngayon, ano? Ng climate na di hindi masyadong mainit.
Eh, umambon eh. Kaya ganun, dilim.
Just
Ganda ng daan dito.
UTC Avenue.
Dito na tayo sa Tagaytay, guys. Ayan. It's so cloudy day. Uulan na ata. Sana wag namang umulan. Tessa, ng seminar mo?
Ah, sa Kingston.
Ba't dalawang araw naman?
Admiral.
Hindi na sa Admiral. Kingston na lang daw.
Saan yun?
Dalawa lang daw kasi yung elevator nila.
Saan yun, ha?
Sa Manila, madaming participants yun, 100. Tingnan mo yung pangalan ng hotel, oh, Rangya. Rangya.
Rangya! Rangya.
Parang mura lang eh.
Rangya ka, pre. <laughs>
Oh, look at that.
Galing ng acting ni Christopher kanina, no?
Ang laki ng pure gold din dito, oh.
Oh.
Yeah, dyan tayo mag-ano.
Sige nga, mamaya po, dumaan tayo dyan diya yung Pure Gold na yan.
Hmm.
Kasi ang problema ko sa Pure Gold, yung mga bawang nila at sibuyas, hindi ano.
Baka hindi naman lahat ganun.
Sabi mo native.
Hindi lahat ng, ewan ko, pero dalawang Pure Gold na kasi yung pinuntahan ko na gano'n. Hindi kagaya sa SM ba? Mga fresh.
May SM ba rito? Hmm.
Ganda ng hair color niya.
Meron dito ng SM eh.
Purple.
Ay! Yeah. Paalam mo saan tayo pupunta?
Hmm.
Where?
Diretso.
Then?
A little longer than a few minutes later.
Pasign na lang po for confirmation.
Tayo magla-lunch ngayon.
Thank you po. Explain ko lang po yung policy ng platter. One-time serving lang yung iced tea, soup, and yung sauce, but the rest po is unlimited. Strictly no leftover po, no take-out, and any discounts are not applicable po sa platter.
Kahit na senior?
Yes po, naka-promo na po kasi yung ating ali, so hindi na po siya applicable yung discount po. And so, valid po siya for 2 hours. Serving time is 25 to 30 minutes. And yung mode of payment po natin is cash and GCash po.
Anyway, paano mo nasabing naka-promo? Iba ang, paano ngayon? Ngayon lang tong ganitong price?
Kasi po yung a la carte po natin, meron dito po tayong mga a la carte, tapos pinagsama-sama po nila para magkaroon po tayo ng promo na unlimited platter. Kaya yung discount po, not applicable na po.
Okay. Akala ko kasi yung promo na may, ano lang, let's say for 1 month, mga
Gusto mo ng rice, ma?
Okay na po sila, tapos na po, ma'am. Thank you po. Pag may kailangan po sila, tawag na lang.
Okay. O, kita nyo naman si Machete ko, hindi tumatanda yan. Walang kaputi-puti buhok yan. Walang kaproblema-problema. Ano pa yan? Gymcaholic, ano? Honey, maaga ka nag-gym kanina.
Hindi mo, pero nagbantay lang. Pero mga 11 ako nag-start mag-gym.
Pero nag-gym ka, di ba?
Hmm.
Nagulat ka, dumating anak mo ng maano. Hindi, akala ko hindi pupunta ron eh.
Hmm.
Ah, sinabihan ko kasi siya kanina eh. Sabi ko, nak, may lakad kami mamaya. Kagaling ni Daddy sa gym. Mag-message ka naman dyan. Ano, anak? Honey, gusto ko mag-focus ngayon ng vlog ko kay Ka Daniel eh.
Ay.
Si Don.
Wow, what's going on?
Pero, honey, isang gym lang ang dudutian mo, ha? Nako.
May
Mamaya, maging dalawang gym ang dudutian.
Hmm? Nula.
Dapat kasama siya sa trip.
Libre, libre sa ano? Libre sa gym.
Tingnan mo yung puting buhok ni Daddy dito, tag-isa, oh.
Wala siyang ano, puting buhok.
Ayun, oh. Isa dito, tsaka isa sa kabilang side. Parehas ng pwesto.
Balance.
<laughs>
Balance <laughs> yun.
Parang,
Ba?
Ma,
Pagka yung isa doon ako mag-gym sa isa, ano, no?
tingin?
Oy, ba?
Dapat twice a week na ako nag-gym.
lilipat daw siya sa Masarte.
Ang layo nun, Daddy, ah. Malayo ba yun?
Hindi, lapit lang. Mas malapit pa nga doon sa ano ni Jimmy.
Halos pareho lang yun.
Ano na, mag-message ka naman sa ano, gym. Ba't ka ba nag-gym?
Eh, siyempre, pampahaba ng buhay, pampalakas. Saka, siyempre, sayang naman eh.
Ah.
May gym yung anak mo eh, may pangalawa na nga, di gagamitin natin.
Buti. Buti hindi si Losa misis mo. No? Ang daming girls dun ah.
May edad na tayo.
Oh, may edad na tayo.
Yun nga ang madaling mabola, yung mga may edad. Paano kung may bumola sa'yo?
Si Adi.
Ano, mabulahin nila ako.
Paano kung sabihin sa'yo na, "Sir, i-free mo na lang ang ano ko, membership."
Hindi pwede, hindi naman sa akin yan, sa anak ko yan. <laughs> May mga nag-inquire nga kagabi eh.
Uy, anak mo naman yun eh.
Mga kabataan.
Ah. Mm.
Ni Adi? Gusto mo ba? Di ba kasi mga 101 picture yun yung
Gusto rin mga mag-gym eh, ng mga yun eh.
I don't like ng picture na. Wala sa mood. Oh. Hindi ako nakabihis. Wow.
Bali magkano pera dito ngayon? Hmm? Ang sarap ng kuko nila. Ba't wala pa ba doon nata ito?
Tignan mo guys, ito ang kakainin ko. Nagda-diet na kasi ako ngayon guys eh. Ayan o.
Napapalagay ko tayo ng beans.
Hindi na, tama na yun. Meron pa ba? Ah, meron naman. Akala ko wala.
Kailan ba ako kumain ng ribs? Dun sa ano? Saan ba kumain ng ribs dati? Sa Alabang?
Ah, Alabang?
Sa Idea ba yun?
Texas?
Texas ba yun?
Mm.
Hindi ako mahilig sa sauce. Angelica, gusto ko malaman mo ang tunay na dahilan kung ba't ka namin pinauwi mula sa Estados Unidos. Muling tatakbo ang iyong ama bilang gobernador ng bayan ito. Ang nais ko sana tulungan mo siya sa kanyang campaign. Balita ko, binata pa yung anak ni Don Enrico. Nakita ko siya sa party nung dumating ka. Malamlam ang tingin niya sa'yo. At alam ko na manginingitian ka niya.
Pero mama, hindi ka na pwedeng mag-asawa.
Gusto ko sanang kunin mo ang kanyang kalooban. Maimpluwensya ang pamilya niya. Huwag mo munang asikasuhin ang ating mga asyenda. Bahala na si Enrico doon. Inaasahan ko naiintindihan mo. Sige, kumain na at mamaya ay darating si Don Hebreo dito pang
<laughs> Ba't napasok ang Hebreo? <laughs> Naging biblical. <laughs>
Maria,
Andiyan ang mga Israelita. Si Mami, iba-iba binabanggit ang pangalan. Paki-review muna ang script.
Marta. Huwag kang inom ng inom ng tubig at napakalaki ng steak na to.
Talaga malalamig na.
The next day.
Cotton buds kayo? Ah, sige, toothpick na lang. Toothpick na lang. Wala silang cotton buds eh. Tumatanggap pa kayo ng promissory note? <laughs> Hindi ka naman perfect.